Lessons noon. So sabi sa akin ni Mami Divine, "Anak, mahal, kasi sasali yung anak ko sa singing contest sa school. Pwede bang i-guide mo siya?" So, sabi ko, "Opo, sige po." Tapos, kung ano po yung natututunan ko dun sa voice lessons, sinishare ko po yun kay Sars. Yun po yung story nun. Na ano naman ako kasi sabi niya, ako daw yung voice coach niya. <laughs> No? Kasi magkapit-bahay po kami noon, sabay kaming, mas matanda ako sa kanya. Yun po. Pero as in, mga bata pa lang kami. Yun po.
So may peg kang Sarah sa pa-contest, if ever.
Why not? Opo. Na malalaman po natin yan. Basta ang gusto ko po talaga, hindi nila i-box yung sarili nila sa ganito lang. Eto lang, kailangan ilabas mo yung full potential mo, yung lahat ng kakayahan mo. Yun.
Thank you po.
Can I ask, may I know kung ano yung goal niyo for or dream niyo for the winner? Like, gusto niyo ba silang makitang maging professional singer? And maybe that would mean leaving the teaching profession.
It will always be up to the person. Right now, what we are giving and offering her is a chance, an opportunity, a break. Now, at the end of the day, siya yung mamimili if alin ang mas ipupursue niya. Kasi tama ka po, when you concentrate in something, baka mag-take ng backseat yung another.
Right.
Direk, nagtataka naman ako, paano ka naman napasok
Excuse me, sandali lang, but then magdadagdag lang ako doon. But then again, let us remember again that arts and culture is a means para po tayo mag-produce ng magagaling na estudyante. Ang pagkanta po ay part ng arts and culture. If we will know and we will be very, very creative enough para magamit po yung means na yan to make our students more interested in what they are learning on sa kanilang classrooms, the better. Hindi po ba?
But kaya ko natanong yan kasi dito sa Pilipinas, I don't know if you'd agree with me na may mga seryosong profession, may mga tinuturing na hindi. Like halimbawa, teaching, pagdodoktor, versus halimbawa, I'm not saying it's right or it's correct, ano. Pero, halimbawa, pag sa arts kasi, hindi siya tinuturing na kagaya ng pagdodoktor or engineer or ano, and ang mangyayari kasi, they would be leaving a serious profession for the arts. Kaya ko tinanong yun.
Alam mo, sir, ang dami-dami pong professionals na mga nagpo-form ng banda para lang po sila makakanta.
Tama.
Para lang po sila magkaroon ng respite from all this very, very toxic environment na kanilang kinalalagyan. So, oo, may work sila, fine, that's fine. But hindi mo po pwedeng tanggalin yung arts. Kasi kapag tinanggal mo po yun sa isang tao, parang pinatay mo po ang kanyang kaluluwa.
Okay, thanks. And Frenchie, can you comment please kanina dun sa sinabi nung simula ni Bev na parang sa panahon nga ngayon, hindi na lang basta, kasi you were known and you really are good at belting, eh, no? Dun ka talaga nakilala. Pero kanina pinoint out nga ni Bev na hindi na lang yun ang hinahanap at maybe hindi na lang yun ang importante ngayon when it comes to becoming a performer versus just being a singer. Does that mean, kasi di ba yung iba, kaya nga nila pinipili yung mga say One Moment in Time or halimbawa eh, yung mga kanta ni Celine Dion kasi nasa-showcase ang vocals, nasa-showcase yung range, nasa-showcase yung lalim ng boses, etc. But now, hindi na ngayon eh. Even if you listen online sa music, hindi na ngayon ang gusto ng tao, ng kabataan. So, will you focus on the reality of what people want versus the technicality of singing?
Ako more on, <clears throat> sorry, sorry. Siyempre, technicality pa rin. Kaya tayo nandito, <laughs> kaya tayo judge. Kasi kailangan malinis yung pagkakanta niya. Maganda ang performance niya, malinis ang mga notes na ginawa niya. Ang pagbirit is bonus na lang naman yan eh. Bonus mo yan na kaya mong umabot ng sobrang taas na nota. Pero ang tanong, kung kaya mong abutin yan, malinis ba yung mga low notes mo? Malinis ba yung mga ibang mid notes mo? Doon tayo magfo-focus kung gaano mo kalinis ginawa at gaano mo kaganda at gaano mo ibinigay ang puso mo sa isang song na mararamdaman ng lahat na ikaw ay totoong nag-perform. Yun po.
Thank you. My last question is for Teacher Rocky. Teacher Rocky, because ang mga sasali dito ay teacher, will they be limited in a way by their profession? Kasi syempre, pag teacher ka, hindi ka pwedeng kumanta ng a sexy song. Hindi ka pwedeng magsuot ng like maybe Ariana Grande, di ba? Even if magkasing edad lang kayo ni Ariana Grande, simply because you're a teacher, people have a certain View or way of thinking kung ano ang dapat sa teacher, kung ano yung dignified for a teacher. Again, I'm not saying that's right or wrong, but that's how it is. So, malilimitahan ba sila?
Kumbaga may limitasyon.
They can't choose a certain song, they can't wear a certain, you know, they can't wear a certain get-up because of who they are. They can't project as, say, as sexy as Shakira, for example, just because they're teachers.
Actually, hindi ka, kumbaga dapat talaga ibatay natin yung mga kakantahin nila, yung susuot nila sa pagiging teacher nila, di ba, sa profession nila. Pero nasa kanila pa rin naman ang choice eh. Di ba? Choice pa rin nila yun. Kung gusto nila talagang magsuot ng sexy-sexy, eh, nasa kanila na yun kung matatabunan nung gusto nilang performance or pananamit yung profession nila. So, nasa kanila naman yun. Pero as much as possible, dun tayo sa dignified, yung dadalhin nila yung pagiging teacher nila. Yun.
Lastly pala, sorry, kailangan ko lang itanong kay Direk Cathy kasi kanina sabi niya, she agree, sabi niya po, you agree na nakamaskara because you don't want, you want to focus on talent rather than looks. I find that surprising being a film director that you are, na visual eh. Visual yung medium nyo. Is it something, does it say something about how you, that you trust your gut more than what you see whenever you do your work?
Yes, the answer to that is yes. I always trust my gut, no? I use my gut feel every time, kahit sa eksena, kahit saan. Pero sa'yo na rin kasi nanggaling, di ba? Ang pelikula is a visual medium. Pero ang songs, hindi. Normally, nasa tenga mo lang yan. So, regardless kung ano ang mukha at ano. So, nalulungkot lang kasi ako dahil marami na ako nakitang napakagagaling na Pilipinong did not make it just because they don't look so good. And I find it unfair kasi bakit si Billy Ocean?
Yeah.
Gwapo ba yun?
Mga
Pero napakagaling.
kagaling, yeah.
And ako, pipikit na lang ako kasi papakinggan ko siya. Siya? Sino yun?
Grabe naman.
Ah, yun, di ko kilala. Lionel Richie, Dionne Warwick.
Wow.
Pero wala eh. Music ka eh. Dapat tinatanggal yung mukha kasi magaling ka naman, di ba? Kaya lang ngayon, uso na po ang performing singers like the K-pops and the first, the Backstreet Boys, Menudo, oh my God, I was a fan, na nagmamatter na ang itsura. Eh ako naman, pagdating sa itsura, meron namang siyensya. Pero yung pampaganda ng boses, wala.
Ah. Hindi mo madodoktor.
Kaya dun muna tayo, basic muna tayo. Let's look for that quality voice, distinct, and then madali na. Si Sir Carl Balita na bahala <laughs> dun sa the rest. Dali lang po.
May sasabihin ka? Hindi, meron akong ikukwento. I first came from the Metropolitan Theater. I was the prima soprano there. When I entered show business, ginawa po akong komedyante.
Komedyante.
Dahil mukha daw akong labandera. Ang aking mga kasabay noon, sina Lorna Pal, sina Celeste Legaspi, sila kasi magaganda.
Oh.
Ako, merong mga nagsasabi sa akin, si Beverly can sing, but they will not mind me. Kasi katulong ka lang sa pelikula eh.
Oo.
Hindi ka dito. Nagkaroon lang po ako ng break na kumanta nung pumasok po yung sina Ethel Booba, sina KitKat. Magaganda sila pero galing po sila sa sing-along bars. So nung pumasok na sina Tart, sina Viveca, pumasok sila bilang mga artista at na kumakanta galing sa sing-along bars. Doon lang po ako nagkaroon ng window na maipakita kung ano din po yung kaya ko sa pagkanta at pagpo-perform. But I had been from, I went through that, through the sing-along circuit. Kasi kung hindi, hindi ka naman matatanggap eh. Kasi hindi ka maganda. Yun po yung isa sa mga katotohanan na gaya ng sinabi ni Direk.
So for you, mahalaga yung package?
Importante po kasi sa amin ngayon, importante po yung talent muna. Talent muna. Kapag ka medyo may diferensya, eh di sabi nga ni Direk, meron namang siyensya.
Okay.
Ako, may idadagdag lang po ako. Kahit walang may gusto na magdagdag ako. Kasi ano lang yan eh, case-to-case basis yan eh. Dahil alam naman natin, kaya nung araw, kahit ano itsura mo, uso kasi ng radyo. So yung voice lang talaga yung ano. Then simulan pumasok yung mga TV and ano, naging face and voice na. So, Sinabi nga ni Direk, pwede mapaano yung kung itsura man or ano, pero sa totoo lang, meron na rin siyensya sa ano, sa boses, yung mga auto-tune, nag-aano na nagpe-perform. Pero yun yung mga issue ngayon na mga kapag live, hindi sila magagaling. Pero ang hinahanap na natin dito, yung raw talaga na talent, yung totoong, kumbaga from the core na kaya niya talagang kumanta. Kasi sa totoo lang, ano eh, i-media hype ng ano, pero hindi siya totoo. Ang hinahanap natin talaga rito, yung totoo. Totoo ba? Nakuha niyo yung sinabi ko? <laughs>
Yeah.
Ayun.
Thank you.
Totoo naman, di ba?
Ako din, na-experience ko din yan. Kasi unang sumali ako, hindi naman ako kaseksihan. Alam naman natin yan. So, noong mga panahong yon, hindi masyadong tanggap sa telebisyon na may isang balyena daw na kumakanta sa TV. Pero ngayon, curvy is the new sexy. Ah.
Thank you so much. I think we have our last question from our press.
Very good.
Ayan, ang magtatanong si Lea Salterio.
Sige.
Kasi ako, gusto ko ano, intrigue, chismis. So later na ako.
Sorry, I don't know if this was previously asked. Direk Cathy, paano niyo napili yung teachers to be in this show from the first season? First, tama ba?
Opo. Eh, ano nga po yan, parang blessing na.